Alright, mga koys, at share ko lang din itong pagkakataon na to mga koys. Kasi yung kapitbahay namin dito, yung tatay ni Chinitong Moreno ay nag-aalaga dito ng pangshow ng mga isda mga koys. Yung goldfish kung tawagin dito sa amin. At kagabi lang mga koys ay may nagnakaw nga ng ano dito. May nagnakaw ng isda na alaga ni Uncle Rumi, Tito Rumi, yung tatay ni Chinito mga koys. So dito nakalagay yung isda na to mga koys, no. I-share ko lang to. I-upload ko lang din ng ano ngayon. Ito yung mga alaga niya mga koys. Dito nakalagay yung ano, yung isda na ninakaw. Tinanong ko siya kanina kung ilang piraso yung nanakaw. So shout out pala sa nagnakaw ng isda na alaga ni Tito Romy dito. May araw ka rin. Marami kasing nagnakaw dito sa lugar namin mga koys. May gasolina, isda, manok. Ayan, pag nahuli ka talaga, ikaw, sa'yo talaga yung ano, sa'yo talaga yung <laughs> lahat ng <laughs> responsibilidad. Yung pagnakaw mo ng mga gasolina, isda, manok. Ayan. So dito nakalagay mga koys yung ano, shout out sa iyo kung sino ka man. Ayan, so dito nakalagay yung ano, yung mga isda ni Tito Rumi mga koys. Marami siyang ano, alaga. Ipakita ko na lang mamaya. 20 bilog daw yung ninakaw kanina. Pumunta kasi ako dito ng umaga. At vlog ko na lang para i-shout out yung magnanakaw na yun kung sino man yun. Ayan, so sayang talaga kasi kanina galit na galit talaga si Tito Romy, yung tatay nga ni Chinito Moreno. O, dito nakalagay 20 piraso yung nanakaw. Kanina lang daw na madaling araw siguro mga koys. So ito yung iba pang alaga ni Tito Romy mga koys na isda. Ayan o. Inalagaan niya, binibenta din mga koys, binibreed. Inalagaan, binibenta, tapos bibenta rin sa mga tao dito. Marami kasing bumibili mga koys dito. Ayun pa oh. Ayan. Ayan pa mga koys. At ayun. So gawa lang din sa improvised na lagon mga koys. Yung lalagyanan ng mga isda mga koys. Ayun oh. Trapal lang to mga koys, trapal. Yung iba kasing lagon ay simento talaga. So ito improvise lang talaga, ano lang, gawa lang sa trapal at nilagyan lang din ng mga kawayan. Ayan. Para magpormang parang lagon mga koys. So dito niya pinaparami yung isda niya mga koys ni Tito Romy. Ayan. Dito yan binibreed. Pinaparami, binibreed, pinaparami, binibreed, tapos nanakawin lang. O, diba masakit sa may-ari talaga kung ganyan yung mangyari mga koys. Ayan po, marami. Iba-ibang breed yan mga koys. Dito pa.
Ito meron din to. May ano, rep. Sa rep din. Rep din yan oh, rep. Rep na sira. Lagyanan din ng ano, nilagyan din ng isda. Breed na yan oh. Isang ano na, isang lahi lang. Ay, buntis na to mga koys oh. Laki na ng ano. Laki na ng tiyan. Mga anak na to mga koys. Dami pa naman pag mga anak yan. Ayan oh, dito mga ano. Mga ano lang yan. Maliliit. Yan. Ito breed din to mga koys. Ito na yung siguro yung paanak na siguro to, mga anak na niya. O so yun, lumaki na oh. Maganda pag may lumot mga koys, mabilis. Lumaki yung isda pag may lumot yung ano, yung lalagyanan mo. Yan yung tirahan nila, yan. Doon koy. Marami talaga dito mga koys, kaso nga lang yung problema ay ninanakaw. Yun yung problema. At mahirap din sa may-ari talaga na alagaan niya tapos nanakawin lang. Kaya kanina talaga galit na galit si Tito Rumi. Kasi nga ninakaw yung 20 piraso na ano, mahal pa naman yon. Mapili din yung magnanakaw, ano, may alam din sa pag ano, sa pag-alaga ng isda, ng mga goldfish. Sabi ko, alam niya yung lugar mga koys, alam niya call yung lugar siguro, kaya ano, nakapunta na siguro ako dito. Ayan, sabi ko sa kanya kanina. Kaya ninakaw niya, alam niya yung lugar, alam na alam niya. At galit din nga ako mga koys kasi nga nakaraan. Ito pa, oh, yung kay Papa naman na ano, bangka, ay nadalin din yung gasolina. So siguro hindi na natin alam kung siya rin yung nagnakaw o kung sino mang tao o ibang tao ninakaw din, pati gasolina dito mga koys, uso. Hindi pa rin na huli yung ano, yung suspect kung sino. Yan. Si Uncle oh. Si Uncle. <laughs> Si Tito Romy, yung may-ari.
Ginagawa kamo ng kural na.
Oh, ginagawa na lang ng ano mga koys.
Bakod.
Ng bakod. <laughs> Gagawa na lang ng bakod. Galit na galit yan kanina si ano, Tito Romy. Sabi ko, wala tayong magagawa na dyan, Col. Kung ano, wala tayo kasing ebidensya pag ano, pag ganyan. Na hindi natin alam kung sino. Pero may ano na rin, may suspect na rin, pero mahirap kasi mga koys mag ano eh, magbintang ba na wala tayong ebidensya. Kaya ayan, ginawa na lang niya ng bakod, pero siyempre masakit din sa kanya na ganyan yung mangyari. Pagkatapos niya alagaan, paramihin, nanakawin lang.
Tahon lang.
May aso naman dito mga koys, kaso nga lang di rin daw tumahol ko, no? So ibig sabihin, kilala yung tao. Ayun, eh, goldfish din to. Ayan, yung tatay yan ni ano mga koys, ni Chinito. Yung kasama ko sa vlog. Oh, shout out sa iyo ha, sa ulit-ulitin. <laughs> Shout out. Pag mahuli ka pa, iwan ko lang. Baka kulungan niya yung ano mo, bagsak mo. So yun mga koys, no? Sinare ko lang at i-shout out ko talaga yung ano na yun, Magnanakaw kung sino ka man. Shout out sa iyo at balang araw, may araw ka rin.
Mahuli ka rin.
Mahuli ka rin, mahuli ka rin. Mahuli at mahuli ka rin. Yan, tandaan mo. Eh, galit din talaga si Tito Rumi, nakakagalit talaga ang ganyan. Siyempre, pati yung amin ng gasolina sa bangka, ninanakaw. Isda, manok, lahat na lang. Ayan. Maraming kawatan. Eh, Chinito. Chinito. <laughs> Galit ka rin. <laughs> Galit din.
Gulat ng mga mata ng tao.
<laughs> Galit din, galit. <laughs>
Oh.
Galit na nakatawa.
Basic lang yung mga pagkuha guys. Kayo magpapalaki ba yung aani?
Galit na nakatawa.
Ano masabi mo sa ano, sa nagnakaw ng isda ng tatay mo?
Shout out sa'yo.
Dato, ay video man, yun na lang natira.
Sana wag ka mahuli. <laughs>
Sana wag mahuli o sana mahuli.
Yan na mga natira ko iso.
Ito yung natira.
Yan yung mga natira.
Oh, ito.
Ganyan call, ganyan yung call ninakaw, ganyan. Ay, ganito pala mga koys.
Oh, ganito ang klase ng tinakaw. Oh.
Ganyan daw yung lahi.
Mga mahalin pa ba?
Mamahalin. Magkano yung call isa dyan? Magkano yung
Hindi mo mabibili ng 200 sa piraso to.
200 sa piraso?
Oh.
Mahal yan.
Tiba-tiba siya mag 20 piraso, no?
Oh. Maski 100 lang.
Grabe naman yun.
Pasi tanaw pa si Mano Tiansang.
Magandang klase mga koys. Pag tinignan mo, ang ganda ng ano, isda.
Ampange nga ni kaya, ampange dali.
Yan. So, yun na mga koys, no?
Iyan.
Share ko lang din yung ano na to, yung video na to. Shout out sa'yo kung sino ka mang magnanakaw ka.
Garbis matapak.
Ayan, nag-harvest na ng goldfish dito.